Hi guys! For today's video ay meron tayong pupuntahan. Kaya lang hindi tayo na-inform na meron palang bagyo. Pero for the go, ayan, kung nakikita nyo sa ating mga dinadaanan ay baha na. Nag-commute lang tayo. Syempre at wala pa tayong sasakyan. Pero soon magkakaroon na, okay? So ayan, nakikita nyo naman talagang bumabaha na pero go pa rin tayo. At nag-aantay tayo ng sasakyan. Actually, meron akong dala niyan. Hindi ko lang pinakita dahil uh, tayo ay nag uh, sas- uh, bibidyo-video. Dahil ang ating mga pupuntahan ay mga uh, tao na willing makinig. Ayan, so ang sarap mag-share, ang sarap magsalita. Lalo na kung yung mga nakikinig ay seryoso, di ba?
Wow.
Seryoso. Di tulad niyan, di seryoso, char. Okay, so ayan, and ang ating pinuntahan ay sa Barangay San Luis, Dasma, Cavite. Yan, maraming salamat sa mga uh, tumanggap, yan, at nakinig. So, meron tayo dyan pinuntahan, bali tatlo yung ating uh, pinuntahan para mag-present. And yan lang yung ating nakunan ng video dahil na-busy na tayo. Okay, so di ba nakikita nyo talagang seryoso sila. Parang ako, char. Yan, maraming salamat po sa mga pumunta at sa mga pupuntahan pa namin. So, malay nyo, sa susunod naman sa inyong barangay. And after nyan ay umuwi na rin tayo dahil uh, mahirap umuwi ng gabi, lalo na kapag bumabagyo. O, diba? Ang hirap. So, ayan, hindi tayo nakabili ng food. So, yun lang muna yung ating pagkain for today's video. Ang importante, hindi tayo magutom. And habang nabiyahe tayo is tumitingin-tingin tayo sa mga dadaanan kung baha na ba. Okay, so ayun lang and thank you sa pagsama.